Update po tayo dyan sa may bahagi ng uh, Maynila. Si Mayor Isko Moreno, inilatag na po yung mga preparasyon at uh, ilang mga paghahanda para yan sa nalalapit na araw ng mga kaluluwa at uh, araw ng mga santo ngayong taon. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Ibinahagi na ng kasalukuyang alkalde ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso ang ilang mga paalala at paghahanda para sa nalalapit na paggunita ng undas ngayong taon. Kanyang inilatag o inihayag ang ilang mga dapat di malimutan at mabigyang atensyon ng publiko, lalo na sa mga makikibahagi para sa naturang okasyon. Mula sa Manila North Cemetery, inanunsyo nito kasama si Esther Margo Mocha Uson sa kanilang pampublikong panayam na hanggang October twenty-seven, twenty twenty-five na lamang ang itinakdang araw para sa pagkukumpuni o pag-aayos ng kani-kanilang mga puntod. Habang simula October twenty-nine hanggang November two naman ay bukas ang sementeryo simula alas singko ng umaga na magsasara sa oras na alas nuwebe ng gabi. Ganito rin ang itinakdang schedule o oras ng pagdalaw sa sementeryo ng Manila South Cemetery. Subalit hanggang ikadalawamput anim lang ang itinakdang huling araw para sa mga nais mag-ayos at maglinis ng kanilang mga puntod para sa nabanggit na sementeryo.
Sa October twenty-seven, ang huling araw ng paglilinis, pagpipintura at pagkukumpuni. Diyan po yan sa Manila North Cemetery. October twenty-eight naman po ang huling araw ng paglilibing. Magre-resume sa November three. Simula ng hindi pagpapasok ng mga sasakyan dito. Sa Manila South Cemetery naman po, October twenty-six ang huling araw ng paglilinis.
Kung kaya't pinaalalahanan at hinimok naman ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso ang publiko na manatiling nakatutok sa kanila pang mga iaano sa sunod na araw. Mahigpit nilang ipinagbabawal sa loob ng sementeryo ang iligal na gamot, kutsilyo o baril, malakas na tugtog, sigarilyo, alak at pagsusugal.
O, sa South Cemetery, yan na rin. O, so mga kababayan, no, uh, antabayanan niyo po yung mga importanteng announcement, no? Lalo na pagpatungkol sa papalapit na po ang November one. So it's very important that uh, tumutok kayo lagi para makakuha kayo ng update. And if you think that this information is uh, very important for proper guidance ng ating mamamayan, please do share to your loved ones. Na yan yung sa North and South Cemetery.
Samantala, pinasinayaan naman ang isang mural o painting sa pader ng Manila North Cemetery kung saan kapansin-pansin ang mga katagang Fight for Our West Philippine Sea sa pangunguna ni Herbert Antonio Martinez, leader ng Blessed Movement, kasama pati chairman ng National Youth Commission na si Jeff Ortega, ay isinapubliko na ang naturang proyekto na may temang Kulayan ang Karagatan, Kabataan para sa West Philippine Sea. Nais anilang maipakita rito ang simbolo ng pagkakaisa at pagmamahal para sa bansa sa layon maipamalas ang pagkamalikhain ng mga kabataang Pilipino. Ibinahagi din ni Chairman Martinez ang kanyang pasasalamat kay Chairman Emeritus Doctor Antonio Goysia sa adbokasiya nito, katuwang ang iba't ibang mga samahan tulad ng Filipinos Do Not Yield Movement. Kanilang saloobin ang pagkondena sa patuloy na panggigipit at pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng wall paintings makikita sa Manila North Cemetery. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.